Nako mga ka-M B dito, hindi relasyon muna ang pag-uusapan natin dahil mga kaalaman mula sa nakaraan ang ating matututunan sa ating Araw Ngayon, Kwento Noon.
Oo. Araw ngayon, kwento noon.
Noong October nine, eighteen seventy-one, isinilang si Tomas Mascardo y. Echenique, isang general na Pilipino noong Rebolusyong Pilipino at digmaang Pilipino-Amerikano sa Cavite del Viejo, Cavite, na kasalukuyang Kawit, Cavite. Tinapos ni Tomas ang kanyang diploma ng guro mula sa Eskwela Normal sa Maynila at naging guro sa paaralang baryo ng Halang sa Amadeo. Sumama si Mascardo sa rebolusyon laban sa mga Kastila sa simula pa lamang. Naging pinuno siya ng Revolutionary Intelligence Service sa Maynila na humalili kay Miguel Liedo na dinakip at hinatulan ng kamatayan ng mga Kastila. Inutusan siya ni General Emilio Aguinaldo na salakayin ang kuta ng mga Espanyol sa Tanauan, Batangas, kung saan namangha ang general sa katapangan ni Mascardo. Nang maglaon, na-promote siya bilang Brigadier General. Si Mascardo, kasama ang kanyang commander na si General Edilberto Evangelista, ay nakipaglaban sa labanan sa Zapote Bridge noong February seventeen, eighteen ninety-seven, kung saan napatay si Evangelista at nasugatan si Mascardo. Noong digmaang Pilipino-Amerikano, si Mascardo ay itinalaga bilang Commanding General ng mga revolusyonaryong pwersa sa ilalim ng General Antonio Luna sa Pampanga, Bataan at mga lalawigan ng Zambales na may kuwartel sa Bagac, Bataan. Ayon sa makasaysayang mga salaysay, matapos madakip si Aguinaldo ng mga Amerikano noong March twenty-three, nineteen oh one sa Palanan, Isabela, inutusan niya ang kanyang nasasakupan, si Major Manuel L. Quezon, na sumuko rin para mapatunayan niya ang pagkakahuli at kung gayon, kumonsulta kay Aguinaldo para sa pinal na utos dahil mayroon ding utos kay Mascardo na sumuko. Nakipagkita si Quezon kay Aguinaldo sa isang silid sa palasyo ng Malacañang kung saan siya nakakulong. Matapos ihatid ang mensahe ni Mascardo, inutusan ni Aguinaldo si Quezon na ang desisyong sumuko ay nasa kay Mascardo mismo. Sumuko si Mascardo noong May fifteen, nineteen oh one sa pagkalkula na ang kanyang kakulangan sa armas ay mangangahulugan ng tiyak na pagkatalo mula sa mga armadong Amerikano. Bumalik si Mascardo sa Cavite matapos siyang palayain ng mga Amerikano. Naimpluwensyahan siya na pumasok sa politika at nanalo sa pwestong gobernador ng Cavite, isang post na hawak niya mula nineteen ten hanggang nineteen twelve. Nagretiro siya at namuhay ng pribadong buhay pagkatapos lamang ng isang termino. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung ano ang meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na A N K N. Araw Ngayon, Kwento Noon.
See, yung mga sacrifices ng ating mga baya-bayani noon, 'di ba?
Si Mascardo, oo. Oo.
Just to have our freedom today.
Yes, that we are making tamasa.
Oo. Oo, tamasa.
<laughs> Tinatamasa natin ngayon ng dahil sa kanila. Nakita nyo lang mga ka-M B, ano, itong A N K N natin, talagang daming natututunan. At kapag nanonood ka talaga everyday ng A N K N, napagtatagpi mo kung ano nga ba talaga ang nangyari nung nakaraan, di ba?
Oo. Mga history. Yes, tas everyday meron pala talaga nakasabay 'no, grabe gano'n ka-rich ang history natin 'no?
Meron. Oo, meron at meron talaga. Sa true, iba. Iba nga yung datingan, ano, kapag uh, pinapanood natin itong A N K N everyday, parang sabi, ah, kilala pala niya, ay, nagsama pala sila sa ganitong rebolusyon.
Oo, tsaka
Ay, sila pala yung na uh, ganito, ganyan, ganyan.
Oo, tsaka nakikilala natin yung mga bayani na namuhay din ng, ah, normal ano, hindi yung parang kumbaga nailalagay kasi sila sa pedestal, eh, na parang, "Ay hindi ako magiging, ah, katulad nila kasi nga normal lang akong citizen."
Oo.
Pero if you will look into it, "Ay kaya ko din pala maging gano'n 'no?"
Oo. At saka ang babata kasi din nila no, na nag-umpisa ng rebolusyon, yung mga sumali sa mga labanan, uh, laban sa mga Espanyol, Amerikano, mga Hapon, mga bata, yung mga yan, yung ilan sa kanila.
Yes. Oo, nag Espanyol, Japanese. Oo, tsaka nagkaroon din naman sila ng fun moments this regardless of yung situation nila, 'di ba?
Mm.
Gano'n ganda.
Dati. Kung sakali ba gusto mong bumalik doon sa panahon na yon?
Ano, we wish na, dito na. <chuckles>
<laughs> Parang ako din, mas bet ko na lang dito na lang tayo, ano.
Oo. Oo, sila na lang dun.
Salamat na lang po.
Salamat, thank you.
<laughs> Oo.
Hindi ko kayang makipagtakbuhan.
True love.
Oo.
So, ibig mong sabihin, pag nandun ka, tatakbo ka. <laughs>
Oo, siyempre para 'pag nailagay ka dun sa mga ano, Japanese era, 'di talagang bundok-bundok kayo doon, mm.
Oo. Oh, pero, mantakin mo pag bumalik ka doon, tapos naging parte ka din ng uh, kalayaan ng Pilipinas, di magkakaroon ka din ng estatwa.
Oh.
Oh, meron ka na rin estatwa, tinitingala.
Meron ka na ding street.
Jose Robert Inventor.
Inventor Street.
<laughs> Oo, may papangalan din ng isang street sa'yo.
Ay. Oo, mer meron ngang ano gano'n, Inventor Street sa Iloilo.
Meron? Baka sa, taga doon ka talaga.
Sa Estancia, oo, do oo, sa est oo, meron, Inventor Street kaya nagulat nga ako, wow, gano'n pala.
Taga doon ka? Sa Iloilo? Ay, ay, taga, ay, taga, yaman! Ang yaman ng mga inventor!
Oo, <unintelligible> ewan ko kung anong naging parte ng kapamilyahan ko ba't nagkaroon sila ng street.
<laughs> Baka naman na yung apelyido mo talaga, eh parte din talaga ng nakaraan ng Pilipinas.
Oo. Oh, ti oo, abangan natin 'yan.
Oh, who knows, di ba?